Ng gitara dahil gagawa po kami ng isang pinakamaganda.
Inyo, lalaki ng mukha niyo.
Ito pong kantang to.
Gagawa kami kanta para po sa ano,
Gwapo. Tulad namin.
kambing. Mga kambing kami kasi dahil kapatugtugin namin. Malasing pa po kami. Kaya wag namin yan.
Kami, lalabas ko.
Handa ka na.
Handa na, boy.
Handa na.
Red, red. Kami, ikaw lang. Naaalala mo pa ba nung tayo pang dalawa? Sinilang ay okay ka na, pero ngayon nahiya na ka na. Mas trip mong magtoma, di ko alam kung may napapabarkada sa mga walang kwenta. Sa payo ko, makinig ka, kilala ko sila. Huwag kang sasama, kakantutin ka lang nila. Huwag kang maniwala, kakantutin ka lang nila. Akala mo di mapapansin ang ikli ng iyong palda.
Cute mo kasi dami-daming makeup
Bibe! Sa iyong mukha, nakang yosi, sampo hindi.
Double meaning.
Mamaya-maya lang ka na.
Kasasabi makinig.
Ko, ka, kilala ko sila. Huwag kang sasama, kakantutin ka lang nila. Huwag kang maniwala, kakantutin ka lang nila. At ngayon, tatawag ka, ginago ka nila. Huwag kang mag-alala, re-respahan ko sila.
Ah, tangina mo.
Eto na game!
No kaya ganito radyo.
Iba na muna natin yan.
Bulang panahon.
Iba na muna natin, oh. Iba na muna natin.
Di na magdadamit ang mga babae. Pwede na rin mamangka sa bukid. Pwede na rin pamasada UFO. Barko na gagamitin sa lupa. Iba naman ang mga tanga. Kung gago ang lahat, gago ka rin.
Gago ka rin.
Gago ang mga nagigitara. Gago din ang kumakanta. Gago na din ang nagbibidyo.
Kami ka tumama puta.
Mas lalong gago nakikinig sa kanta ko. Mga gago kayo, wala kayong pakialam.
Ang galing
Kung nandito, Okay ka ba? Hayop ka talaga. Ang mo. Sige, masaya ka. Yo ka doon, huwag na.
Kaya ko mag-isa. Gusto mo lamang magpasikat dito sa aking kanta. Ano ka ba, may basta ako ba ang mali? Sige na bago ko Kita uli.
Tigilan nyo na nga yan. <laughs> Ano nakatuwa? Be fresh. Malamig sa bibig. Be fresh. Nagkakakilig.
Double mint.
Be fresh. Fresh sa hininga.
Double mint. Double mint.
Mag-double mint ka muna, kapatid.
At isa.